So guys, ito yung paglabas ko ng bahay.
Ooh.
Ay, paglabas ng work pala.
Oh, white, all, all, all is white.
As you can see, sobrang daming snow and um, lahat ng mga tao ayaw nang lumabas.
Oh my goodness. It's very nice.
Siyempre bukod sa amin, gusto namin lumabas kasi pauwi kami. So, <clears throat> yan, um, I'm glad na ihatid din ako ng aking little brother.
Oh my goodness, I like the white one.
Yeah, workmate ko siya.
I like it. Oh my God.
And siya din yung lead ko. Ayun siya tumakbo. <laughs> And um, ihatid niya ako sa bahay.
<laughs> Look at that.
And uh, ayun, nakatipid naman ang person ng Uber.
It's running.
So, ayan. Pakabait na bata.
All is white.
Ayan.
And I'm loving it.
Sobrang humble pati. So, ayun yung Tesla. Yung Tesla niyang car. So, minsan lang naiinis ako dito kasi naglalaro.
Yeah. Mm. Kamote.
Minsan, binibilisan niya. Natatakot ako. So, ayan. Sumakay na nga ako ng sa sasakyan niya.
<laughs>
And then, nag-drive na.
Ooh.
As you can see, sobrang talagang snow. Kapal. All over, puro snow, snow. And, um, yun, na-enjoy ko naman yung, as always, na-enjoy
You cannot play today.
Play what?
ko naman lagi yung snow and, uh, yung daan.
<laughs> Play with your car. 'Cause it's very dangerous.
I don't wanna try to
Oh my. <laughs> Yeah. Gonna go <laughs> outside. Mm. Snow is everywhere. See? Everywhere. Puti lahat. Uh-huh. Wala na atang ano dito. See? Wala nang, puro na lang snow. Snow everywhere. <coughs> Lahat na. Pero hindi siya malamig. Snow lang talaga. Sisi. Yan o. Playing with the snow. Playing with the snow. Playing with the snow. Playing with the snow. Okay.